I'm sorry, Analyn. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. God, I'm sorry.
Analyn!
Nagdilim yung paningin ko. Hindi ko sinasadya.
Zoey, what did you do?
I'm sorry. Analyn, I'm sorry. Siya naman kasi talaga yung may kasalanan ko. Bakit namatay yung anak ko eh? Pinatay niya yung anak ko.
Zoey, stop it! Don't you see that your sister is doing everything just to help you? Pagkatapos ito yung gagawin mo sa kanya?
No! Hindi! Daddy, ako na nga yung nawala ng partner! Ako na yung nawala ng anak. Kakapahin mo ba siya?
What if you had found a knife? Yun din ba ang gagamitin mo sa kanya? Sobra na to, Zoey!
Palagi na lang ako yung mali! Palagi na lang ako yung mali! Pagod na pagod na ako sa inyo! Umalis na nga kayo dito! Alis! Alis kayo dito!
Grabe naman yan si Zoey. Naiintindihan ko na may pinagdadaanan siya, pero grabe naman yung umabot sa ganitong punto.
Oo nga. Isipin mo yung sinaksakan niya ng tinidor. Sino nananaksak ng tinidor? Nakakaloka.
Hayaan niyo na siya.
Analyn!
Nay!
Analyn! Ano nangyari sa'yo? Nasaksak ka daw!
Nay, okay lang po ako, okay lang po ako lang po.
Ha? Ano nangyari sa'yo? Sino may gawa niyan?
Si Zoey po.
Si Zoey? Bakit?
Pero Nay, intindihin na lang po natin si Zoey. Siyempre, grabe po yung pinagdadaanan niya ngayon. Hindi po siya stable kasi sunod-sunod po siyang nawalan.
Anak naman, ibang usapan na yan. Sinaksak ka niya. Ang ibig sabihin nun, meron siyang intensyon na patayin ka.
Ano, hindi. Wala naman pong ganong intensyon si Zoey na patayin po ako. Talagang unstable lang po talaga siya ngayon.
Anak, anong wala eh? Anong tawag mo dyan? Anong tawag mo sa ginawa niya?
Eh, Nay, siyempre sobra po yung galit sa akin ni Zoey. Eh, nawalan po siya ng partner eh. Tsaka nawala rin po yung anak niya. Tapos ako po yung sinisisi niya. Hindi naman po ito katulad ng dati na basta away lang po eh. Siyempre, iba po yung galit niya ngayon kasi nawalan po siya ng baby.
Anak, concern lang ako sa'yo. Kaya pwede ba umiwas ka muna kay Zoey? Eh baka naman sa susunod, di matuluyan ka na. Hindi natin alam kung ano pwede niyang gawin sa'yo.
Nay, mag-iingat po ako. Promise. Okay lang po ako.
Alam mo, anak, sa kalagayan ng kapatid mo, kailangan na niya ng professional help.
So ano, Obeng? Ganun na lang yun? Just because of a sudden bout of insanity, she gets away with stabbing Analyn?
Ate, please. Huwag ka sumigaw. Nagpapahinga si Zoey. Nag-usap na kami ni Analyn about this and we both agreed na we have to keep Zoey out of everything and just support her.
Oh, Beng, I'm still not convinced. Dapat yata hindi natin tinigil yung investigasyon. And I'm sorry, ah. Pero kung pababayaan natin si Zoey, baka matulad siya sa nanay niyang kriminal.
Ate, please, konting empathy naman.
Okay, fine. But I still believe na kasabwat ni Dax si Zoey sa lahat ng krimen na ginawa ng nanay niya. So you better keep watching your back.
Ate, di ba pinag-usapan na natin to? Hindi nga kasangkot si Zoey. At si Analyn mismo ang nagsabi niyan. Kaya hindi na tayo dapat magsampa ng kaso. Lalo na't ngayon nawalan siya ng anak.
O Beng, pagpalagay na natin na walang kaalam-alam si Zoey sa lahat ng pinagagawa ng nanay niya. The fact is, sumama pa rin siya kay Dax.
Ate, oo nga, nakipagtanan si Zoey kay Dax. But that just means that she fell in love with the wrong person. Tayo dapat ang nakakaintindi. Because we both fell in love with the wrong person ourselves. Ikaw at si Eric, ako naman kay Moira. Kaya ate, please, have some empathy kay Zoey. Hayaan muna natin siya magpahinga.